Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, top diplomat ng Russia at Kremlin advisor pinadala ni Putin sa Saudi Arabia upang makipagpulong sa mga opisyal ng Estados Unidos. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang balitang hatid ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Ipinadala ni Russian President Vladimir Putin ang kanyang Foreign Minister na si Sergei Lavrov at Kremlin Foreign Policy Advisor Yuri Ushakov sa Saudi Arabia para makipagpulong sa mga opisyal ng Estados Unidos ngayong araw ng Martes. Ito'y upang talakayin ang pagpapanumbalik ng mga relasyon at posibleng pag-uusap upang wakasan ang digmaan sa Ukraine. Dumating naman sa Saudi Arabia si US Secretary of State Marco Rubio nitong Lunes bago pa man ang inaasahang pakikipag-usap sa mga opisyal ng Russia. Kasama nito sina Mike Waltz, National Security Advisor, at si Steve Witkoff, White House Middle East Envoy. Matatandang dumating ang mga pag-uusap pagkatapos ng isang tawag ni US President Donald Trump kay Russian President Putin noong Miyerkules at sinabing sisimulan na nila ang mga pag-uusap na naglalayong wakasan kaagad ang digmaan sa Ukraine. At napag-usapan din nila ang Middle East, enerhiya, US dollar at artificial intelligence. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nation.